What's up, mga boss? So, mapagpalang araw po sa ating lahat dyan. Saan man panig kayo ng mundo. At ayun na nga, etong araw na to, mga boss, ay lalabas muna kami. Which is kahapon sana kasi birthday ng asawa ko, mga boss. Kaso nga lang, problema. Friday, coding ng ating sasakyan. At ang ginawa natin is nagluto na lang ng pansit dahil marami tayong gastusin ngayong buwan na to. At sunod-sunod talaga yung mga naging problema sa atin, mga boss. Dahil ang dami nating ginastos. Bahay, bayad sa bahay, tubig, kuryente, school ni Natalia, and then mga gamot niya kasi continuous pa rin yung gamutan ng anak ko, mga boss, kasi yun yung naging problema ko dati dahil nagka-pneumonia siya and sumuka siya ng dugo and nagkaroon siya ng tuberculosis sa bata yun, mga boss. And nakuha daw yun sa kagaya niyang mga bata, hindi daw sa mga matatanda, kasi nung time na yon birthday niya ay lumabas kami at nagkaroon ng problema nung gabing yon. Saktong nasa biyahe tayo, mga boss, biyahe tayo sa Grab at nagkaroon ng problema, kaya nung time na yon eh talagang napatakbo talaga ako ng uwi ng kahit may dala-dala ata ako nun, parang gano'n, may booking ata ako nun, mga boss. So ayun, continuous pa rin yung gamutan ng anak ko. Aabot ng 8 months. 8 months, continuous pa rin yung gamutan niya. Every month, pumupunta kami dyan sa Bernardino kasi diyan ko na tinakbo kasi alam kong hindi nila pababayaan yung anak ko and ayun, gumastos din tayo doon ng malaki-laki and tinulungan po ako ni mama sa mga gastusin doon, mga boss. At konti lang din yung nagastos natin, pero hindi rin konti, mga boss, yung mga nagastos natin, siguro umabot din ng 40. Damay po yung ating tawag nun, savings account. Eh, iniipon ko yun para just in case man magkaroon ng problema sa amin ay talagang madudukot namin yun, mga boss. And eto nga, yan, nagpalit ako ng gulong nung nakaraan, bumili lang ako ng second hand. And battery niyan, hindi orig, kundi mga siguro mga class A, mga ganun. Magtatagal naman daw yung battery nito kasi hindi gumagana yung push start niya, mga boss. So ang problema ko na naman ngayon ay meron na naman sakit tong ating sasakyan na ginagamit ngayon na sobra naman talaga na ang dami pa nating problema na sa mga gastusin. Ayun, nagkaroon siya ng airbag.
Are you vlogging again?
Hindi siya umiilaw, hindi umiilaw yung dashboard natin. So,
Are you vlogging?
hindi ko na alam anong gagawin ko, mga boss. So, Balak ko pa sanang bibili ng GoPro para gagamitin sana, para hindi yung cellphone natin yung gagamitin natin. Kaso nga lang, di ko alam kung ano ang uunahin natin mga boss. Dahil nagkakasunod-sunod ang mga problema natin ngayon. Kung makikita nyo, wala tayong masyadong upload. Yan. At nag-birthday yung asawa ko. Ilalabas ko lang sila ngayon. Kakain lang kami. Yun lang. Hindi naman kami... Eto kasi mga boss, binigay lang sa akin to ni mama. Kasi hindi ko naman dapat sana kukunin to eh. Kasi dagdag sa ano ko mga boss eh, sa mga bayarin ko dito eh. Kagaya niyan, babayad sa parkingan ko every monthly. And then wifi pa, mga ganon, binabayaran ko kasi. Hindi ko dapat kukunin to mga boss kasi pinilit lang sa akin ni mama to ng ilang beses, siguro 4 na beses. Eh, wala na akong choice nung time na yon. So, yun na mga boss, ang dami nating mga naging problema ngayon. Itong 4D natin, si 4D at saka si BT. Yan, si BT natin nagka-problema, kaya maraming problema. Anak ko, yan, dami. <laughs> Sana malalagpasan natin to mga boss. Lahat ng problema natin soon, malalagpasan sana mga boss. Tatawanan lang natin yung mga problema natin na yan. Malalagpasan din natin yan mga boss. So, eto, yung sasakyan, di ko alam kung anong gagawin ko pa dito. Bahala na. Basta gamitin lang muna namin ngayon. At yun, speaking of sasakyan mga boss, <laughs> ang problema na natin dito, rehistro. Dahil kakapaso lang nito, and then motor, paso din. This September. Hi! Kahit sa banks. So yan, mag-happy-happy lang muna tayo. Huwag muna natin isipin yung mga bayarin na yan. Hayaan mo muna. <laughs> Magastusin natin ano. Medyo eto, talaga, medyo masakit-sakit din to mga boss. Traffic mga boss. Oh, apaka-traffic ngayong araw na to. Ayan oh. Stoplight. Then yung kahit yung dinaanan namin kanina, traffic talaga. Sa pote na tayo mga boss. Birthday girl. Ah. Girl. <laughs> Yo, Opa Grills. Dito daw sila kakain mga boss. Dito kami kakain. Tara na be. Walang mapagtatanungan. Ala, baka wala na. So, ayan. Kukuha na si Mrs. ng lagayan ng pagkain. Ah, eto na lang yung natira. Wala na silang madaming mga choices mga boss. Why? Wala na ano.
Ano yan? So, natsyempohan pa namin na wala nang ibang mga choices. Ayan, kuha mo na siya. Wala na, hindi na gaya dati. So, ayun. Happy birthday sa misis ko. Nagluluto na ngayon. Samgyup muna kami. Dito kasi mas mura, mga boss. 200 per head lang. May kimchi, tteokbokki. Wala alam yung mga nandyan, mga boss. Bahala. Yan, marami din kumakain dito. Ayan, oh. At ayun na mga boss, so nabusog na tayo. Kasi dito mga boss, 200 lang yung ano nila. Pagkain lang nila dito. Busog ako. So, ayun, simpleng celebration lang sa birthday ng aking asawa. Okay naman. Wala pang masyadong gasto. Yo, what's up mga boss? So, nakauwi na kami. Pagod-pagod na. Pagod na kami mga boss. So, ayun. <clears throat> Itutuloy pa rin natin yung ating pagbibigay ng tulong sa ating kababayan mga boss. At abangan nyo yung ating pag-i-scout. Yan. Umpisahan natin yan sa susunod na araw kasi marami pa tayong gagawin. And basta sundu-sundutan ko lang mga boss, and kailangan ko munang unahin yung kalusugan ng aking anak at syempre yung gamutan kailangan tutukan namin, and vitamins yan. Lalo-lalo na yung ano, yung oras ng paggagamot at mga iba pang kailangan. So yun muna siguro ang gagawin ko, and sakit na naman yung sa sasakyan natin mga boss. Sana magkakaroon din tayo soon ng pera pampagawa doon. Hindi ko alam kung anong gagawin ko muna sa motor, restro, sasakyan restro pa rin. Mga preno, kailangan palitan. Kaya, kakayanin yan mga boss. At magtiwala lang tayo. Magkakaroon tayo ng pera niyan. Hindi man ngayon, pero darating din ang araw. Ano pa ba?
Gamit pala, gamit sa pag-vlog. Siguro, ano ko sana, tawag natin, i-upgrade ko sana para mas maayos yung kuha natin ng video. Kaso nga lang, wala din eh. Wala pa tayong ano. So, pagtiyagaan ko muna tong ating cellphone. Yan, kahit medyo malabo. Yan. So, ayan na mga boss. Hanggang dito na lang muna. So, abang lang tayo. Salamat sa mga sumuporta. Lagi po kayo nandyan. Maraming maraming salamat po. At sa susunod na araw, gagawa ulit tayo ng panibagong mga video, pagtulong, ganyan, pagbibigay ng pagkain. Kung ano-ano na pwede natin gawin para makatulong din tayo kahit papaano mga boss. So, yun lang. So, mag-ingat tayo lahat mga boss. Bye-bye.